Hindi mapigilang maiyak. Andrew Yulo, ganito pala ang ginagawa sa kanyang trabaho. Bagamat magpahanggang ngayon nga ay hindi pa rin nagkakaayos ang pamilya Yulo, ay patuloy naman ang buhay para sa mga magulang ni Carlos. Patuloy pa rin ang pagkukumpit ng kanyang mga kapatid katulad ng naumpisahan noon ni Carlos. Samantalang nag-viral at usap-usapan naman sa mundo ng social media ang post na ito ng ama ni Carlos na si Mang Andrew, kung saan ay umani ito ng hating reaksyon galing na rin sa mga netizens. Sa naturang post kasi makikita na nagbabike lamang si Mang Andrew papunta ng kanyang trabaho at may caption pa itong inilagay na "Bike to work, love and peace." Nagtatrabaho kasi ang ama ni Carlos bilang isang travel agent liaison sa isang travel company. At sa kabila nga ng halaga at premyo na natanggap ng anak na si Carlos, ay hindi naman nagbago ang nais ni Mang Andrew na maging low-key lamang sila. Nakuha at napukaw nga ni Mang Andrew ang puso ng mga netizens dahil dito. Madaming mga magulang ang nakarelate at talaga namang meron pang naging emotional. Dahil magpahanggang ngayon di umano ay marami pa rin ang nagtataka kung bakit ganun na lamang tiisin ni Kaloy ang kanyang mga magulang. Ang hiling naman ng iba ay sana ay soon magkaayos na ang pamilya ni Carlos dahil wala nang mas masarap pa sa isang tagumpay kung buo ang iyong pamilya.